Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tumugon si Jane De Leon sa mga nagsasabing O A o sobra ang kanyang pag-iyak nang lisanin niya ang P B B house kamakailan. Ayon sa aktres, hindi maikakaila ang lalim ng naging epekto sa kanya ng pananatili sa loob ng bahay ni Kuya. Aniya sa isang mahabang post sa F B, "Oo, emosyonal ako dahil sa loob ng bahay na yun, nahanap ko ang kapayapaan. Naramdaman ko ang pagmamahal. At higit sa lahat, pinaalala sa akin ng P B B house na ako ay mas higit pa sa kung ano ang sinasabi ng ibang tao tungkol sa akin." Ibinahagi rin ni Jane na ang karanasan niya sa loob ng Big Brother house ay naging mahalagang bahagi ng kanyang personal na paghilom at muling pagtuklas ng kanyang sarili. Sa panahon ngayon na mabilis manghusga ang mga tao online, paano kaya natin mas mapapalalim ang pag-unawa sa emosyon ng isang tao, lalo na kung ito'y bahagi ng kanyang healing journey?